Magandang araw sa inyong mga idol ko. Ito pala ay nagluluto tayo ng talong with pork at bagoong alamang. Yummy! Yan po yung ilalagay natin, mga idol. So naisip ko na magluto ng ganito kasi bumili ako ng isang araw. Talagang hindi naman ako nasiyahan kumain. Napakakunti lang po yung 20 pesos nila na luto nito, mga idol. 20 pesos lang naman pero nabibilang mo ko ilang piraso. So kulang talaga kung pang-ulam. Piniprito ko muna yung karne. Medyo pinapa-brownish natin ng konti yung karne kasi ilalagay na natin yung ating bagoong para iano. Igigisa muna natin ito ng sibuyas at bawang ng mga idol. Simpleng ulam lang. Bahala na kayong maghusga sa akin niluto, mga idol. Basta para sa akin ay napakasarap na itong ulam. So tataob na naman ang ating kaldero nito sa kanin, mga idol. Marami tayong makakain na naman pagka ganito ang ulam na bagoong with pork. O, tapos lagyan pa natin yan, mga idol, ng gulay. So ito naisip ko na lutuin ngayong araw na ito. Yan, nilalagay natin ng bagoong. Alamang yan ng bagoong, mga idol. So medyo maalat-alat kasi hinugasan muna natin ng konti, mabawasan ng alat. Yan, imikos-mikos lang natin yan, mga idol, para medyo maprito-prito naman yung bagoong. So kailangan natin lutuin mabuti yung bagoong para mas malasa siya sa ating ulam. Ay, ang sarap-sarap na naman ang aking ulam for today. Yan, halo-haloin lang yan. Mikos, mikos, mikos. So, ilalagay na natin ang talong. Yan ang mga idol, ang talong ay nilalagay na natin. Yan, halo-haloin na natin para ma-mix naman ng mabuti, mga idol. So, naisip ko nang gusto-gusto ko nang kumain, idol. Ang bango-bango ng niluluto ko talaga, mga idol. Nilagyan ko ng asukal para matamis-tamis naman siya. So, yan talaga ang partner yan, mga idol. Asukal ang nilalagay lang. So, hindi ko alam kasi ito ay recipe ko lang naman ito. Ano yan, naisip ko lang na ganito ang aking lulutuin. So, bahala na kayo dyan maghusga-husga sa aking niluluto. Ayan mga idol, ihalo-halo na natin. So, ngayon pa lang, mga idol, hindi pa luto ay gusto ko nang kumain. Napakasarap ng ganitong ulam talaga para sa akin lang naman, mga idol. So, yung iba naman ata ay hindi naman kumakain ng mga ganito. So, wag na lang kayong mag-comment-comment sa aking niluluto. Kay ganyan lang talaga ang luto ko, mga idol. Wala yan sa mga culinary. <laughs> Culinary lang ako, mga idol.
Basta kung ano lang yung naisipan ko talagang lulutuin, yun na yung niluluto ko, mga idol. Pero sabi naman ng aking mga kasama dito ba, eh, yummy yummy naman ang luto ko talaga, mga idol. Kaya ginaganahan ako magluto para sa kanila. O siyempre, pag ikaw ba naman hangaan, kahit hindi naman masarap, sabihin yummy yummy, o ba, magluluto ka uli, mga idol. Pero alam ko sure naman na masarap ang aking niluluto, mga idol. Kahit hindi naman ako nag-aral ng culinary, so nasa atin ang pagtitimpla. So dinagdagan ko pala ng kunting asukal kay medyo hindi pa siya masyadong malasa. Yan, para medyo patuloy. Lagyan natin ng suka kasi yung suka naman para hindi masyadong makakasira ng pagkain, ano naman siya sa pagkain. Ilalagyan natin ng konting suka para balanse naman yung tamis, alat at ano, tamis, alat, asim. <laughs> Pero masarap talaga yan sa totoo lang, mga idol. Oh, yummy yummy na yan, mga idol.